Sa luwawal gid ko ta kanina.
Ito, mga idol, ito ang aming po nahuling lobster or tinatawag na banagan sa iba. Kaya lang namatay. Mga 2 kilos. Sayang nga eh, medyo mahal itong ano eh, pang-export kasi ang binibenta namin eh. Kaya lang namatay siya. Ibig sabihin, escabeche or ano bang masarap na luto dito, mga idol. Ito kasi ang pinakamasarap na laman, oh. Malinamnam ang laman talaga dito, mga idol. Talagang ito, oh. Kaya napakamahal ito. Itong mga paborito ng mga foreigner eh, na kinakain eh. Kaya dollar. Ngayon, ay hindi na sila makakain. Kami na ang kakain. Yan, kasama si Brad Baba Dagia at saka si Brad Henry Fidelino. Kami po ang mga magmumukbang dito, <laughs> mga idol. Sige, bye-bye.
Kami ang babanat dyan.